Mga master, magandang hapon. Anong oras na nga ba? Malapit nang mag-alauna mga master. Nandito kami ngayon sa bagong spot. Dinala ko dito ngayon ni Master Al Al. Tatry namin mga master. Same pa din ang setup natin. Ultralight tsaka 5 grams na lure yung aking harvest lure. Tatry natin dito ngayon mga master. First cast. Baka makadali tayo dito mga master. Okay, okay. Fish on mga master. Fish on. Fish on agad mga master sa ating first cast. Fish on agad mga master. Ano to? Uy, lapu-lapu. Putik na yun. <laughs> Lapu-lapu mga master oh. Woo! Halaka. Babalikan to namin mga master na <laughs> 5 grams.
Mana Lord King?
Lapu-lapu agad mga master. Sa ating first cast. Positive yung spot mga master. Positive. Mahirap to mga master kasi maraming tinik. Good size na mga master oh.
Ano dito na Fishing spot, okay.
Okay mga master oh. Ayan oh. Good size. Na lapo. Ulit marin master. Ang sarap dito na spot. Cast ulit. Marami pa sigurong lapo dito mga master. Lapo agad mga master. Sarap mag ano. Magbabad. Kalami maghumul al.
Humol. Humol man ako. Muhumol ka.
Ha?
Muhumol ako, muhumol ka.
Mabaw-mabaw dire, mabaw-mabaw. Okay, fish on na naman mga master. Fish on. Fish on mga master.
Sabi mo lang kahali na.
<laughs> Magandang spot mga master. Okay. <laughs> Isda na mga master, isda.
Grabe kahali na lord.
Ganda mga master.
Malaysian ba ito?
Mga maliliit lang yung ano dito mga master, pero ariyati na.
Size na.
Pero good size natin ito mga master.
Ay, gawa ng sit up ato gali.
Snapper mga master.
Mga basta-basta master.
Ito. Uy, baka mapunta kayo dito sa giliran ha. Doon lang kayo sa taas ha.
Size na, mga master.
Mga master, humol tayo.
Ano ba?
<coughs> So magbalik-balik ta dili ko makakuha ta. Umatras.
Ang dagat.
Ha?
Dako ang dagat.
Ano yan?
Ang dagat ba kahawan pa? Balik-balikan gud na to.
Hala, ya mo ba makasirado na snap? Patay. Ya masirado. Tara mga master. Okay. Fish on mga master. Lakas. Alo, kusga no. Malakas mga master lo.
Ano mga kang kalamat ko?
Lah. Malakas mga master, malakas.
Ano para ka ko?
Malakas. Huwag sanang matanggal. Huy, huy, wag. Oh! <laughs> Ano do? Ano na yan?
Lupit.
Lupit daw mga master. Lupit. <laughs> Lupit mga master, lupit.
Gawa harvest mo na yung ting.
Kunti lang mga master yung tama. Yan mga master oh. <clears throat> Okay. Fish on mga master. Fish on. Fish on mga master. Malakas-lakas. <laughs> Fish on mga master. Fish on. Ano to? Tiki? Ay, tiki nga pala talaga mga <laughs> release natin mga master, release. Kawawa kasi. Ibang klaseng tiki ah. Iba yung bibig niya. Release natin mga master, release. Uy! Dito lang. Okay. Fish on na naman. Ano kaya ito mga master? Tiki na naman siguro. Al, tiki na sa bal. <laughs> Daming tiki mga master. Dami nila. Grabe daming tiki mga master. Pero sa bagay, release. Release din na natin daw. Ya, ami kasi langog sa diri oh. Basta ini pa rin na mga spot, mga sari ini. Mga sari ini na mga isda. Lupit. Okay. Fish on mga master. Fish on. Fish on. Atrasan natin ng konti mga master. Tiki. Ano ba to? Tiki na naman. Ay. Dami nyo ah. Di ko kain i-release.
King malurgawa.
Doon ka pare. Tiki na naman mga master. Daming tiki ah. Papalitan nila yan ng hindi tiki. Okay, so ayun mga master. Palabas na kami ng spot namin.
Balikan mo king sagot eh.
Oo, siguro babalikan lang na lang to namin yung ano, mga madaling araw siguro mga master. Mga alas 6 siguro. Pwede o alas 5:30 man o kung basta't may araw na.
Video ko mo.
Ito na nga pala yung kuha ng mga master oh. <laughs> Tatlo lang. Okay na din pang paksiw.
Ting kasing ko na video ba?
Hain.
Vlog vlog ganun.
Oh. Ayun mga master, kita-kita na lang tayo dun sa next episode ng ating vlog mga master. Kasi yung plano namin, baka pupunta pa kami dun sa isang spot. Dun sa seawall, San Benito mga master. Balik kami sa lungsod namin.
Doon kay gana ibating lago pala mo. Kami pagnagto.
Sige mga master, update ko lang kayo kung makapunta man kami sa next spot or dito na lang kami magtatapos.
Uli.
Ito mga master oh. Thank you, thank you. So ayun mga master, dito na siguro matatapos yung vlog natin. Uwi na tayo master.
Uwi na, master.
<laughs> May dala kami master, mga master oh. Kahit papaano may pangulam din. Ayun. Watch out na lang sa next fishing session natin mga master. Yo. Ano master, okay ka lang dyan?
Next week na, master.
Kailan?
Next week na, master.
Yay. Subscribe nyo nga pala si Marino Fishing Adventure. At saka hit nyo na din yung notification bell para parati kayong updated sa mga video natin in-upload mga master. Ayan oh, pauwi na kami. Bye-bye. Peace out.